Welcome to Rari Aesthetic Salon and Spa. Siyempre, ititiwala ko na yung buhay ko dito sa aking...
Kasi mag-uopera for today.
Oh, di ba?
Ang doktora. Teka na, asan na ang pasyente?
Oh, di ba? Ito yung aking doktora.
Asan ang pasyente?
O, tangina, ang ganda-ganda na ng ano mo. Ang ganda-ganda. Uy, napaka-elegante.
Asan na ang pasyente?
Napaka-elegante talaga. Oh, kita nyo kung gaano kaganda ng salon na ito? Oh.
Ang yaman.
Punta. Saan ka pa? So, dito, syempre, nandito ang aking senior stylist. Ang aming senior stylist. So, kailangan
Ano? Ano ang laban?
talagang, oo.
Kailangan may transformation. May before and after.
So, ito ngayon guys, ang buho kasi. So, talagang inantay ko. Nagtayo talaga kami ng salon para lang dito. Oh, di ba? May mga ganun-ganun pa pala siya.
Oo, dapat ang mga galawan pang professional.
Lalagyan pa ng mga kung ano-ano. Correct. Kita niyo yung buhok ko? Siyempre, si Afro Bicolano, tinitiwala lamang ang buhok nito sa mga ano.
Bubuhayin na. Bubuhayin na. Bubuhayin natin to.
Oh. Wala pa naman sa lahat ng patay, ang patay na buhok ang walang sementeryo.
Ang nipis. Ang nipis.
Manipis ba? Ang ninipis ng hibla ng buhok ko, no? So, yun.
Nipis lang yan.
So, anong kulay nito? Sekreto na lang muna.
Oo, surprise.
Okay, surprise daw. So, syempre.
Kailangan may ano, dapat may excitement. May thrill, dapat mabibigla ka na lang.
Naku, dapat talagang, dapat sa hawak pa lang ng buhok ko, dapat pasado talaga dapat yan.
May surprise. Masa-surprise ka dapat.
Oh, nasasaktan ako. <laughs>
Kailangan kasi nagsusuklay ka muna.
Oh, di dapat binasa muna natin. Oh, masakit.
Hindi, wag, bawal yung basahin. Hindi ka kita talaban ng ano yan, ng color. Hindi siya binabasa.
Ah. Okay, oh, so tandaan nyo na ha.
Bawal siyang basa.
Hindi kami madamot sa mga ano namin, kahit mga professional itong aking mga stylist dito, hindi pwedeng ilihim. No? Binibigay talaga namin, pero iba pa rin yung touch nila. Pagdating sa mga mixing ng mga gamot, ay talagang correct.
Kami ang magmi-mix talaga.
Sekreto namin yan. Yan ang malupit namin.
Nakakaalam.
Diba? Yan. So, dapat naka-level-level ang mga ano kaya, ang anggulo para pantay-pantay.
Tama.
Diretso ka agad ng ganyan.
Oo.
Parang ano ah, parang magic-magic lang. Baka mekos-mekos lang yan, besh.
Ganyan talaga ang mga ano, hindi pinagpaplanuhan.
<laughs>
Kailangan yung result ang abangan mo.
Oh my God. Parang hindi pa natunaw masyado yung ano, gamot.
Ano yan? Tunaw na siya.
Ha? Parang minekos-mekos lang.
Relax lang, tunaw na siya. Hindi talaga siya masyadong ano dapat. Huwag siya masyadong malapot para mas matalab talaga siya. Kailangan yung parang powdery lang.
Ah, ganun pala siya. Yun. My God, ano kaya magiging itsura ko dito? Oo nga, mainit sa part na to.
<laughs> Diba?
So, parating na yung aircon namin dito.
Naramdaman mo na din. Naramdaman mo din yung init.
Kasi ito, ang aircon dito nanggagaling lang dyan sa coffee shop. So, hindi talaga sapat. Kaya magpapalagay kami ng ano.
Naramdaman mo yung init, di ba? Pag adjust galing sa bintana. Lalo na yung panag-reband.
Tsaka yung bintana, lalagyan namin yan ng napakagandang ano, napakagandang awnings.
Lalo na panag-reband na, mas mainit.
So, nag-order na ako online.
Ang tawag doon, Omi?
Awnings. Ano siya, yung garage blinds, pero awnings. Ang pinakamaganda kasi yung awnings. So, awnings yung request natin.
Garage blinds.
So, yung may kulay lang ang lalagyan. Yung black,
Mamaya. Kasi ito yung dapat mag-ano, i-highlights, yung dapat na mas matingkad.
okay.
Doon natin i-ano po. Kailangan fade ang tawag yan, yung parang ano siya.
So, yan.
Ang tawag yan?
Parang,
Ombre, yung fade, pa-fade siya, tapos dito yung matingkad. From dark to light. Ganyan.
oh my God, ano kaya magiging itsura ko nito? Pati yung bigote ko, lagyan mo na rin para magpantay. Bukas naman, ang titira naman sa akin yung ano,
Face.
yung aking face at yung aking mga warts ko dyan, papatanggal ko.
Si Ate Nancy naman ang gagawa. Yan. Patanggal mo na yung mga warts ko.
Kasi guys, may mga warts removal kami, nagbabody scrub, yung mga nagpipiling.
Yes. Skin peeling.
Oo. So, tapos, basta lahat. Diba? Mabusisi na hinihimay ang hibla ng aking buhok, huwag puputulin.
Oh, siya mapuputol talaga ano na siya.
Oo. Kasi kami ay mga, ang practice namin dito ay mag-grow ng hair, hindi magputol, mag-cut, magsira-sira dyan. Mamaya baka pag sinuklay mo na yan. Pero ang pagkakulot nito, hindi rin ito matatanggal, guys.
Papalambutin natin siya. Hindi matatanggal siya. Maintain pa rin yung kulot niya.
So,
Andiyan pa rin yung pagkaano niya.
kasi hindi naman talaga to artificial na kulot. Kulot na kulot lang siya.
Andiyan pa rin yung pagka Santo Niño Festival niya.
<laughs> Festival.
Andiyan pa rin.
So yan, abangan na lang ninyo. So nakikita ninyo na mga ganyan-ganyan na yan dyan.
Okay.
Sana makikita nyo. Yan o.
Abangan mamaya ang result, ang finished product.
Ayan. Kawawa naman ang suklay. Mukhang nagbubuhol-buhol ang ano. Nagbubuhol-buhol ang...
Hindi kasi talaga dapat ito sinusuklay yung mga ganitong buhok.
So yun. Abangan ang magiging result. Pero ang kulay na yan, oh. 2 taon na kasi to sa Cavite ko pa.
Ah, kaya pala, tagal-tagal na color na yan.
Sa Cavite ko pa to pinakulayan.
Kaya nga eh, dapat talaga nare-retouch na.
Ng isang kaibigan kong ano, may-ari din ng salon sa Cavite na lagi kong tinatambayan doon.
Mm.
Kaya nagkaroon din ako ng interest na magkaroon kami ng salon dito.
Tapos siya nang gawa. Ah.
Kasi
Sino yun sa extension, yung sa ano?
sa extension salon, iba pa yon, kaibigan ko yon, si Daisy.
Oo, sino yun? Oo.
So yon. Alam mo naman, mga salonista ang aking mga friend. Diba? So yan, abangan natin mamaya.
Final product.